Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pagdadakila, pagpaparangal at pagpapasalamat na uukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Hallelujah. At ganun din po ang uh, pagpapaabot ng uh, pag-alaala at pagsariwa sa mga preachings and teachings po ng ating beloved parents in the Lord, sa ating, maha, sa ating minamahal at ginagalang mahal na Pastor Evangelista Wilde Estrada Almeda, ang tunay na propeta ng Diyos sa huling kapanahunan, at sa mga aral at turo ng ating beloved Mama Dear, beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeda, at sa kanila pong buong sambahayan.
Amen.
Hallelujah, praise God. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa unang, hallelujah, pagkakataon, mga minamahal, makalipas ang tatlong taon, mga minamahal. Hallelujah, muli ako makakapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. At unang beses sa lugar pong ito, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Hallelujah, praise God. Hallelujah. Uh, bago pong lahat, mga minamahal, talagang hanggang ngayon malakas yung kabog ng dibdib ko, mga minamahal. Hallelujah, three years ba naman, mga minamahal. Hallelujah. Uh, talagang andyan yung kinakabahan, mga minamahal. Hallelujah. Kaya grabe yung panalangin ko sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, ikaw ang maglagay ng mga salita sa aking bibig, maging pagpapalat, pampalakas ng pananalig ng mga nakikinig. Hallelujah. Mga minamahal, bilang isang manggagawa, mga minamahal, ang andyan na hindi puro rosas, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon na yung tinik ay may rosas, mga minamahal. Hallelujah. Sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, hallelujah, magmula pa lang sa tiyan ng aking ina, mga minamahal, sapagkat noon, ah, nineteen ninety-six, hindi pa uso, mga minamahal, yung talagang pagpapacheck up ng mga ina, mga minamahal. Hindi pa nga alam kung ano yung magiging kasarian ng ipanganganak na sanggol, mga minamahal. Ako po, ang inyong abang lingkod ay hindi po ipinanganak o isinilang sa pagamutan. Ako po ay isinilang sa sa dyaryo, mga minamahal. Hallelujah. Mga anak na po yung beloved mama ko. Naglatag lang po ng dyaryo ang aking beloved papa sa pastoral house, mga minamahal. Ngunit, mga minamahal, doon pa lamang po, hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kami po, mga minamahal, sa po na aking mga kapatid. Hallelujah. Lumaki po kami sa loob ng pastoral house. Andyan talaga yung pagsubok, mga minamahal. Hallelujah. Bilang isang manggagawa, hindi naman uh, magarbo, mga minamahal, yung pamumuhay. Talagang dapat makitaan ng pagiging simple, mga minamahal. Hallelujah. Sa sobrang kahirapan ng buhay ng mga taong niyan, late nineties, mga minamahal. Hallelujah. Uh, sa patotoo po ng aking beloved papa, um, Dumanas kami ng talagang pagsubok na may time na ang pinadede na po sa akin ay kape at wala po itong asukal, mga minamahal. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon, hallelujah. Hindi naman ako lumaking, hallelujah, malnourished, mga minamahal. Andyan ang kalusugan, binigay ng mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah.
Amen.
Salamat sa mahal na Panginoon, mga minamahal, na habang lumalaki, mga minamahal, sa pag-aaral, bago pumasok sa elementarya, mga minamahal, bilang isang batang paslit, mga minamahal, andyan po, saksi po ang mga ilang mga kamagagawa, nasaksihan nila yung aming paglaki sa banal na gawain. Talagang napakapilyo, napakakulit, mga minamahal. Hallelujah, isang mga, ilang mga kasama natin dito, nakita po nila yung mga bata pa lang kami noon, mga minamahal. Isang krusada, mga minamahal, sa Agno, Pangasinan. Ako'y anim na taong gulang, mga minamahal. Habang maghahatid na po ng mga kapatiran ang mga magagawa, mga minamahal, dahil ginabi na yung krusada, mga minamahal. Ako po ay sumakay sa likod ng sasakyan, mga minamahal. Six years old, mga minamahal. Sumisigaw yung mga tao, nag-aalala. Sumisigaw sila na bumaba ako, mga minamahal. Ang ginawa ko, mga minamahal, habang tumatakbo na yung sasakyan, nakangiti pa ako na tumalon, mga minamahal. Isipin nyo yung naging impact ng aking ulo sa kalsada, mga minamahal. Hallelujah. That's, uh, yan po ay two thousand two o two thousand three kung hindi po ako nagkakamali, mga minamahal. Nabagok po ang aking ulo, mga minamahal. Napakalaki ng bukol sa likod ng aking ulo, mga minamahal. Hallelujah. At sa mga natatandaan ko pa, talagang biglang nagdilim, mga minamahal. Nawalan ako ng malay. Nagising na lang ako, nagkakagulo na yung mga tao. Buhat-buhat ako ng aking beloved kuya. At lahat nagre-rebuke na, sumisigaw ng hallelujah. At talagang may mga umiiyak na rin, mga minamahal. Ngunit hallelujah, ang, ang aral at turo ng ating mga magulang sa Malapay noon, mga minamahal, hallelujah, ay ginawa po ng aking mahal na ama, mga minamahal. Hindi po ako dinala sa pagamutan. Sabay-sabay naglehans, pinatong ang mga kamay sa aking ulo, mga minamahal, hallelujah. Bigla po akong nagkamalay, mga minamahal. Pero grabe yung impact talaga. Grabe yung pagkahilo ko. Dinala po ako sa pastoral house from Agno, Pangasinan. Umuwi po kami ng Alaminos, Pangasinan, mga minamahal. Hallelujah. At sa buong magdamag, mga minamahal, dahil yung mga tao doon nag-uosyoso, mga minamahal, hindi sila naniniwala sa himala ng ating banal na gawain. Ang sinasabi nila, to see is to believe. Yung mga nagpapatotoo dyan, binabayaran lang, mga minamahal. Hallelujah. Sa buong magdamag na binabantayan ako ng aking mga kapatid, ng aking mahal na ama, ng aking mahal na ina, Aking pangalawang ina, mga minamahal, bigla po akong nagsuka, pasintabi po sa mga kumakain, mga minamahal. Ang kulay ng aking uh, inilabas, mga minamahal, na aking bibig ay maitim. Sila'y nag-alala, akala nila'y dugo, akala nila'y nagkaroon ng blood clot. Hindi pa po uso yung term na yan ng mga panahon na yan, mga minamahal, early two thousands, mga minamahal. Hallelujah. Akala nila'y dugo, mga minamahal, ngunit nung kanilang talagang sinuri, mga minamahal, at ako'y tinanong kung ano yung aking kinain, mga minamahal. Ako'y kumain ng tsokolate nung araw na yan at hindi na sila nag-alala, mga minamahal, na walang blood clot na namuo sa aking utak, mga minamahal. Hallelujah, kinabukasan, araw ng linggo, mga minamahal, dumagsa po yung mga tao, mga minamahal, talagang inaabangan nila.
Amen. Praise the Lord.
Totoo kaya ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal? Pagsapit ng preaching, mga minamahal, nakita nila yung bata nung gabi ng Sabado na nalaglag sa sasakyan, nabagok ang ulo, nakita nila nung araw ng linggo, sa harap ng pulpito, sa harap ng publiko, mga minamahal, nandun nakatayo, mga minamahal, ipinapatotoo na buhay ang Diyos sa Jesus Miracle Crusade International Ministry.
Praise the Lord. Amen. Glory to God.
Hallelujah, mga minamahal, kung ipapatotoo ko pa lahat. Hallelujah. Nakain ng mahabang oras, mga minamahal, mag-aalay pa po kami ng aking mahal na ama, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. At okay lang po ba dagdagan ko, mga minamahal? Hallelujah. Dahil seven minutes na agad, isang patotoo pa lamang, mga minamahal. Ganyan pagsasariwain mo ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, mga minamahal. Hallelujah. Sa susunod na lamang po siguro yung iba, mga minamahal. Hallelujah. Ito pong pinagpapasalamat ko, i-fast forward na natin ng twenties, mga minamahal. Hallelujah. Salamat sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Kung aware po kayo, mga minamahal, sa mga himig ng papuri, mga minamahal, translation ng Melody of Praise, yung ating blue na songbook, mga minamahal, nung ako'y nag-aaral, mga minamahal, sa kolehiyo, mga minamahal, sabi ko sa mahal na Panginoon, di, naging desire ng aking puso, mga minamahal, dahil talagang pag nagre-recite nga rin ako, uh, kinakantsawan nila ako na makata, mga minamahal, at natutuwa sila kapag nagkakaroon ng recitation, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon. Hallelujah, sa, sa kahit sa ganyang pamamaraan man lamang, mga minamahal, hallelujah, ay nakikita nila yung naglilingkod sa mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, na kapag nag-i-exam, mga minamahal, walang examination, walang test booklet, mga minamahal, na hindi ko nilagyan ng leaflets. Bawat test booklet na pinapasa ko, meron palaging leaflet, mga minamahal, may pamphlet na mga himala ng banal na gawain, mga minamahal. Kaya next enrollment, ang tawag na nila sa akin, Pastor ni, mga minamahal, Pastor, Attorney, mga minamahal. <laughs> Hallelujah. Pero salamat sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Yun yung, yan yung tumatak sa aking mga kaklase, mga minamahal, maging sa aking mga guro, mga minamahal, ang banal na gawain ng mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah.
Sabi ko sa mahal na Panginoon, mahal na Panginoon, sana matranslate ko yung mga kanta sa Melody of Praise dahil halos lahat ay majority English lahat at hindi naiintindihan ng mga kapatiran sa, sa La Union, mga Ilocano at yung iba doon ay may edad na, mga minamahal. At twenty nineteen, inumpisahan ko po, mga minamahal, na magsulat ng magsulat, mga minamahal, kapag tinatamad na ako magbasa ng mga libro, mga minamahal, nagsusulat na ako, mga minamahal, sa unang panalangin ng ating mahal na pastor, mga minamahal, hallelujah, nung nakaraang J M Y C po, dyan po sa Laos, mga minamahal, hallelujah, na ibigay na po natin yung kopya sa ating beloved Ate Annalisa Almeda Smith, hallelujah, at naibigay na rin po sa iba, umabot na rin po from L U to L A, mga minamahal. Yan po ay bunga ng panalangin ng ating mahal na pastor, hindi po sa ganang akin, mga minamahal, hallelujah, hindi po ako ito, mga minamahal, bagkus tayo, tayo ang mga himig ng papuri dahil ang buhay natin ay musika sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, mga minamahal, hallelujah.
Amen. Praise the Lord.
Hallelujah. At bago po matapos ang aking pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, kung noon, nung kami mga bata, mga minamahal, pag nagpapatotoo po ang aking mahal na ama, kami po tinatawag upang mag-alay ng makalangit na papuring awitin diyan po sa kabila, sa may lunak, mga minamahal. Ngunit sa oras na ito, ako naman po ang tatawag sa aking mahal na ama upang samahan ako, mga minamahal, na magpuri, magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah.
Amen. Praise the Lord.
Ay.
Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Purihin natin pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Wala po akong masabi, mga kapatid ko. Gusto ko na lang samahan yung aking mahal na anak sa kanyang pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Talagang sabi nga natin, ang Diyos natin ay mabuti. Amen. Yan lamang po isang tatak na kapag tayo po ay naglingkod sa ating mahal na Panginoon, talagang totoo po yan na kung saan, mga kapatid ko, ay nagle-labor na nga si sweetheart ko, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Alam niyo, mga kapatid, kumuha lang ako ng dyaryo. Tapos nilatag ko yung dyaryo, doon pala siya ipapanganak sa dyaryo. Kaya sabi ko talagang napakabait ng mahal na Panginoon at talagang siya po ay binigyan din ng pagkakataon ng mahal na Panginoon makapag-aral. Kaso hindi po pinalad na talagang matapos niya yung kanyang kurso.
Naka two years lang po siya at nahinto. Pero sabi ko, in everything give thanks, for this is the will of God. And we know all things work together for good to them that love the Lord. Dahil pag ang ginawa niya ay batas, baka bandang huli magkaroon ng butas. Pero ang kanyang ginawa ngayon ay papuring awit, siguradong makapagpupuri tayo sa ating mahal na Panginoon.
Amen. Praise the Lord.
Amen. Kaya pasalamat namin sa ating mahal na Panginoon, kaming dalawa lang po ngayon dahil nag-aalay po kasi kami ng prayer and fasting para sa ating pong ihanda na naman na pagkukrusada sa lugar po namin sa La Union. I thank the good Lord na tayo po sama-sama. Kaya kami po rito, mga kapatid ko, ay residente ng Pampanga. Amen. Dahil ang aking maalama po ay taga Floridablanca. Talagang born in Floridablanca po siya. Manalang. Kaya pagka gusto nyo na kukontakin ating brother Nanding Manalang, lagyan nyo ng I N sa dulo. Manalangin. Ang lahat ng papuri at pagpapasalamat, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Saan yan?
Amin pong iaalay ay Tagalog translation po ng Thank you for giving to the Lord. Hallelujah. Salamat sa ating mahal na pastor sa pagbibigay niya sa bawat isa sa atin, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ako'y nanaginip, ika'y kasama ko.
Kay kasama
Lumakad tayo sa ginto at sa kristal na dako.
tayo sa ginto, sa kristal na dako,
Anghel ay umaawit nang may tumawag sa'yo, at sa iyong pagtingin nakangiting paparating.
alay maawi, namamawag sa'yo, tayo pagtingin, nakangiti pa,
Ika'y kilala, kaibigan, sabi niya'y saglit.
niya'y saglit,
Ako'y iyong tinuruan nung ako'y bata pang paslit.
yung tinuruan, nung ako'y bata pang paslit,
At ika'y nanalangin hanggang pagtatapos.
ika'y nanalangin hanggang pagtatapos.
Nang ika'y manalangin, tinanggap ko si Jesus. Salamat sa Panginoon. Ako'y isang buhay na nagbago. Salamat sa Panginoon. Salamat sa pag-ibig mo. Pagkatapos may nagsabi, naaalala mo ba? May nangaral sa inyo at ika'y napaluha. Wala mang sapat na yaman, binigay mo pa rin ito. Tinanggap niya ang handog mo, kaya ako naririto. Salamat sa Panginoon. Ako'y isang buhay na nagbago. Salamat sa Panginoon. Salamat sa pag-ibig mo. Sa isa silang dumating, di natanaw ng iyong mata. Bawat buhay nilalangin mong nagbunga. Maliit na bagay man, pagmamalasakit, di pansin ng sanlibutan, hinahayag sa langit.
Hallelujah, praise the Lord, hallelujah.
Sa kalangitan, wala nang iyakan pa. Ngunit may katiyakan na may luha sa mata. Kamay mo'y hawak ni Jesus at ika'y nakatindig. Anak, masdan mo ang iyong paligid. Ito ang ganti mo sa langit. Salamat sa Panginoon. Ako'y isang buhay na nagbago. Salamat sa Panginoon. Salamat sa pag-ibig mo. Salamat sa Panginoon. Ako'y isang buhay na nagbago. Salamat sa Panginoon.
Hallelujah.
Salamat sa pag-ibig mo. Salamat sa Panginoon. Ako'y isang buhay na nagbago. Salamat sa Panginoon. Salamat sa pag-ibig mo. Salamat sa pag-ibig mo. Salamat sa pag-ibig mo. Hallelujah, hallelujah. Ang lahat po ng kapurihan at pagpapasalamat, pagdadakila at pagpaparangal, pagluwalhati, pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord.
Amen.